Ito po, sir, yung uh, certificate of completion ko nung nag-basic fish and coral identification training ako sa Tubbataha Management Office.
Ikaw yung isa sa pinaka-youngest na nakapunta sa Tubbataha?
Opo. Pag nandoon po ako, pag nagda-dive po kami, tumutulong po ako sa mga rangers na kasama namin. Pumunta kami sa Tubbataha, eight to ten hours ang biyahe namin. Four days kami doon, sa, sa boat kami nakatira.
Sa Tubbataha, ilan ang species ng shark?
thirteen? thirteen, twelve. Isa sa pinakamarami yun. At sa isang dive siguro makakita ka ng five to seven species ng sharks. Dun sa Tubbataha Reef, so pumunta kami doon kasama yung Marine Research Foundation. Hinuli namin yung mga turtles, tapos sinukat namin sila, and then kinuhan sila ng D N A samples. Yung end product is para ma-assess kung yung mga turtles na pumupunta doon. Malaman kung anong ginagawa nga nila doon, bakit sila nandun. Composition kung ano, kung anong mas marami, kung juvenile ba, sub-adult or adult.
Pumasok ako bilang Marine Park Ranger ng Tubbataha nineteen ninety-nine hanggang ngayon. Ang papel ng Marine isang Park Ranger, uh, binabantayan po yung mga mangingisda na pumapasok doon sa area na wala pong permiso sa management. So hinuhuli po namin ito. And then kakasuhan po namin at uh, pakulong. Kasi sa Tubbataha, ginagawa namin yan pag mag-dive kami. Kung may basura kaming nakikita sa ilalim, uh, kinukuha namin kaagad yan kasi sayang eh, nadaanan mo na eh. So kailangan kunin kaagad para hindi na mag, maglayo sa, sa lugar. Uh, ang isa dito kasi yung basura kinakain din ng pawikan eh. Iwasan na lang natin magtapon sa basura kasi babalik din sa atin yan.
The government, siguro suportahan nila kami. Kasi bihira na lang yung ganitong grupo eh. Yung mga bata yung nag-initiate na may gusto silang mangyari. And maganda kung lumaki pa yung, yung samahan namin, ganito. Para hindi lang itong site na to, kasi mas malaki masyado yung Puerto Bay. Para maraming masakop. Sana dumami pa kami, suportahan nyo kami sa mga ginagawa namin. And huwag kayo mahiya, lumapit lang kayo at magsabi kayo na gusto nyo tumulong.
Ang goal namin is ma-encourage din yung mga tao na mapro- maprotektahan talaga yung karagatan natin. Dahil hindi lang yung karagatan, hindi lang sa, kumbaga yung purpose niya is, um, napakahalaga niya sa buhay ng mga tao. Source of living, like lalo na sa Palawan, mostly um, fishing yung kinabubuhay. So doon pa lang, napakalaking halaga yun sa mga Palawenyo.
May pag-asa. Kung lahat kami dito nagtutulong-tulong, lahat kami may gustong mangyari, laging may pag-asa.